Hi guys, ayan, may update ang LTO tungkol sa driver's license. Dahil kung ikaw ay may 10-year validity, kailangan mo nang mag-undergo ulit ng medical dalawang beses. Ayan. So dati implemented to, nahinto lang. Ngayon gustong ibalik ng LTO dahil nga sa kabi-kabila ang aksidenteng nangyayari sa kalsada para ma-check daw yung tao kung fit to drive pa rin siya o fit to operate a motor vehicle. Kaya ang isang nakikitang paraan ng LTO para mabawasan ang aksidente sa mga kalsada ay ibalik ang periodical medical exam. Ito yung kapag 10 years validity, kailangan mo magpa-medical sa unang 4 na taon at sa pang-pitong taon, kailangan mo ulit magpa-medical at ang pangatlo ay sa renewal na. So ayan, more or less kapag magpapamedical ka, aabutin ito ng 500 ang pinakamababa, depende pa ito sa mga medical clinic at so ayun, kailangan mong mag-submit dahil kung hindi mo yon ginawa, mapapaalarma ang iyong lisensya. Okay? Ibig sabihin, magkakaroon ng violation o penalty. So ayun, ang update ngayon, dahil sa kabi-kabilang aksidente na nangyayari nung Holy Week, ang daming aksidente sa expressway, SCTEX, yung bus na nakatulog ang driver. Tapos nitong nakaraan lang sa may NAIA, yung Ford Everest na humarurot at nakabangga, nakapatay ng tao. Dahil nga sa mga ganyang pangyayari, ang LTO ay naisipan ibalik ang periodical medical exam para ma-check si driver o itong nag-ooperate ng motor vehicle kung qualified pa o fit to operate pa sila ng motor vehicle. So, agree ba kayo doon sa bagong plano ng LTO? Actually, hindi pa naman siya implemented, pinaplano pa lamang ng LTO ito. Dahil sabi nga ng LTO, ang 10 years ay masyadong matagal para ma-check ulit yung physical o medical condition ng isang nagmamaneho kung fit to drive pa nga siya. So ito, ang magiging advantage nito, so mababawasan nga ba yung aksidente, yan yung tinatarget nila, maplano nila pa. So ang disadvantage naman nito para sa mga drivers, dagdag gastos, dagdag abala kasi kailangan mo ulit pumila para makapagpa-medical, kailangan mo ulit magpunta ng LTO kung kailangan personally na isubmit yan. Kasi nga, kung hindi mo ngayon susundin, maaalarma ang inyong mga driver's license. So, dahil sa bagong panukalang yan ng LTO, bagong pinaplano, ay marami ulit ang maalma dahil dagdag gastos, ganyan-ganyan. So, ayun, sa inyong palagay, dapat nga bang ibalik yung dating unang plan ng LTO o dating pina-implement na periodical medical exam para sa mga 10 years validity na may driver's license? Comment down below.